Yan mga guys, ito mga kawali dito na ano mga guys, ha? Kawali tayo ng mga gawa sa kahoy. Yan, mga katulad nito mga guys, oh. Yung lagyanan ng mga prutas sa doon sa mga lamisa natin. Boss, magkano itong bintahan ng ganito? 250 daw ito mga guys. Paglalagyan ng ano, prutas, pan-display yan. Yan, mga sausawan.
30 na lang para 100.
Yan, sausawan to. Lagyan ng toyo. Yan, mga ganito.
Oh, lagyan ng toyo ba?
Oh, sausawan. Masarap to mga yan, mga ito. 100 lang daw ito mga sa mga ganitong ora. Yan, may mga burner tayo rito. Sa mga super kalan, mayroon yan, mga latag rito. Yan, mga yan. Dito lang tayo sa kahabaan tong Evangelista Street. Yan. Ano lang tayo mga tour lang tayo, no? Dito. So, yan.
Ito ang pinakamatibay na
Yan, dito tayo sa mga laruan to, mga ano, mga Dragon Ball mga guys, yung mayroon tayo. So, yung mga presyohan, hindi naman yung tanong natin sa mga about ng mga laruan dito, mga ano, no. Yan. Iba't iba't yung mga karakter po, yung mga toys dito. Ayan. Ayan po. Vegeta. Ayan si Vegeta. Yung Vegeta natin magkano yan? Ha? 650 Vegeta natin. Ayan. Ito si ano? Yan. 3? 2, 8. Soko. 200. Yung mga yan, Soko yung mga karakter. Yan. Si Lupin. Yan. Yan si Majin Buu. Majin Buu magkano? 550 Majin Buu. Yan, mga iba't ibang karakter po rito mga guys. Yes, mga ganitong ore po mga guys. So yan. So 200 lang daw mga presyo niya.
Yan. Oh, dito naman sa mga tumbler mga guys, yan, mga ganyan, dami mga mapagpipili mga tumbler dito. Yan, mayroon naman malaking tumbler. Yan. Yan, sa mga about ng mga tumbler dito, mayroon dito mga guys, yan.
Ang Pinoy Pandikit. Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang balot ng original na Pinoy Pandikit. Subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy. Na tinatangkilik ng mga Pinoy. Lalo na sa mga sapatos.
Yan mga guys, yan, mga kawali dito na ano mga guys, ha? Kawali tayo ng mga gawa sa kahoy. Yan, mga katulad nito mga chong. Yung lagyanan ng mga prutas sa doon sa mga lamisa natin. Boss, magkano ito bintahan ng ganito? 250 daw ito mga guys. Paglalagyan ng ano, prutas, pan-display yan. Oh. Yan, mga sausawan.
30 na lang para 100.
Yan, sausawan to. Lagyan ng toyo. Yan, mga ganito.
Oh, lagyan na toyo ba?
Oh, sausawan. Masarap to mga katulad nito, mga tapsilogan, masarap ng mga ganyan ang mga gamit mo. Hindi siya babasagin. Gawa sa kahoy.
Oh.
Yan.
Wala chemical ba?
Oo. Yan. Yan mga ito.
Wala pre.
Yan mga dito. So iba't ibang mga sizes po rito mga sa mga katulad ng ulam mo bulalo. Yan mga bulalo, yan mga ganon. 500 yun yung mga lalagyan ng sabaw, mga bulalo mga guys yan. So mga 500.
Maliit, tatlo 100.
Yan. Yan, katulad nito. Yan, mga ganyan. Yung mga ganun.
Dahil rubberized po ito.
Eh boss, ganito magkano? 200 lang daw ito mga sa mga ganitong ora. Yan, 200. Dito lang din daw sa kabaan ng Evangelista Street mga guys, ng mga about ng mga pinggan natin gawa sa kahoy, no. Napakagaan. Ay, may tinitay mga yan, sangkalan dito, mga ganito. Yung kasangkalan, yan, mga katulad yan.
Yan mga guys, ha, nandito kami. Survey naman tayo dito sa ano. Dito tayo sa mga ano. Yan mga prutas dito, 100 yon. Grapes yan 100. Tatlo yata? Tatlo. Yan, yan mga prutas natin dito.
Matagal-tagal ah. Tagal nung recover sa'yo ah.
Oy, may durian dito. Durian, oh, galing Davao pa oh. Ayan, Davao. Yan, mga durian, yung mga dito. So ito po yung mga hindi pa nakapag-aalam doon mga so sa mga bilihan mga power tools dito, gamit sa mga construction, mayroon dito. Dito lang sa may Quiapo, sa may ano to, yan oh. Mga power tools yan. Dito lang nabibili dito sa may Raon ha, sa Raon tayo. Raon po sa Evangelista, kahaba ng Evangelista Street. Yan. So yan ang pagpa ano naman kayo, bumili naman kayo mga speaker. Mga speaker natin, mga sound system, mayroon tayo rito. Dito po nabibili po sa mga sound system natin. Ha? Yung? Shout out po, good morning. Yan. Yan, dito nabibili natin sa mga speaker natin, mga Bluetooth speaker, sa mga yan, yan. Yan, meron tayong mga CCTV dito mga guys, yung mga, yan, mga CCTV natin. Ano natin. Boss, magkano binta yung CCTV ganito? Magkano mga binta mga CCTV? Magkano binta?
Depende sa quality. May 550, may 700.
500, depende daw sa laki daw mga guys, yung mga bintahan natin dito.
Ito, mahal yan. Nasa 1K yan.
Ito. 1,200 daw mga bintahan daw ito mga CCTV.
Ito, 550.
550 daw mga ganyan. Dito mga bintahan natin mga dito sa Evangelista Street mga guys, no? So boss, magkano itong ganito?
Oh, 550 din yan.
Oh, 550.
Bago lang. Depende sa laki.
Depende, 550 daw mga guys, mga ganyan, no? Yung mga yan. Ito. Tuloy, salamat boss.
Salamat.
Salamat tayo. Saan na sale mo? Ito, oh.
29 lang.
29. Mura lang, no?
Oh.
29.
29.
29. Makita.
Lima na bala niyan, sir. Pwede yan pantibag.
Ay, tanong natin boss, yung cord nito. Pag cord lang, magkano yon?
500 lang isa.
500 lang yon?
Sa cord lang.
Oh, dito.
600 nga yun, 500 na.
Oo. Kasi na ano kasi nadudurog kasi nga ano ko. Ah, malamar.
Yung mga burner-burner tayo. Yan. Super kalan. Yan, about ng mga super kalan po mga guys. So dito na tayo padapo na papunta na tayo sa ano, sa simbahan tayo, no. Punta na tayo sa simbahan doon sa area na yon. Yan, tuloy-tuloy tayo hanggang doon tayo sa mga guys, so sa simbahan tayo pupunta. So, sa area ng simbahan po mga guys yan. Dito na tayo sa area ng kahabaan ng simbahan to mga guys, no. Yan, kahabaan ng simbahan to mga guys dito. Tuloy-tuloy na tayo, no. Yan, about ng mga ano diyan, ano pa pwede natin ano dito, makikita natin sa mga naglalat at mga nagtitinda rito sa kahaba ng Quiapo to mga guys, ha.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, 50 lang po. Nakahanger, nakapatag, 50, napakamura. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Yun, no, blessing po mga guys. Blessing, blessing po.
Lakad, lakad, lakad.
Blessing.
Lakad, lakad.
Ambo naman kami rito. Shoutout po.
Lakad, lakad,
Ano po? Yan. Parang tumalsik naman yung mga kasalanan natin.
Tumalsik naman yung mga ano natin. Masunog yung mga kasalanan.
<laughs> Yan, nalabasan na kasi sa simbahan yung mga guys. So, yan dito natin sa area, no? Yan.
Kandila po, insenso lang, yes.
Natapat tayo sa labasan eh.
Mainit, mainit ang dating.
Saan siya?
Elmo.
Dito tayo sa ano?